Yung reunion yun ni Blythe?
Masaya, sobra. Yan lang. <laughs>
Ano? Hindi masaya. Kasi nung pala sa vlog, nagulat kami lahat. Sabi ko, uy, in fairness ha, reunited. At nakikita mo sila, close naman talaga po sila ever since.
Oo.
Di ba? Ang dami ng mga mga issuera at issuero.
Yeah.
Pero yung hindi nyo nakikita kahit off-cam, kahit dati sa ASAP, <laughs> close naman sila. Pero ito, on-cam kasi, reunited.
Oo.
Uh, walang kapaan kasi nagkahiwalay kayo ng landas pagdating sa on-cam.
Actually, pagkatapos ng mga una-una mga eksena namin, napansin namin na one take, one take lang kami parati.
Ngayon, wala namang adjustment.
As in, at, oo, ta, sabi ko sa kanya, uy, one take tayo dun ah.
Wow!
Oo, one take tayo sa pangalawa. Ah, okay ah. Yung ganon.
At ah, hindi ka nabubulol?
Ngayon, hindi nawawala eh. Ha?
Hindi ka nabubulol?
Sa ngayon, hindi pa masyado, ma.
Kaya kamusta daw puso mo?
Masaya. Okay naman.
May, ano daw love language ni Kyle?
Love language ko. Uh, touch, quality time, ah, words of affirmation siguro.
Oo. Oh, yan nga, oh, oh may touch. Ba't may mga nagtatanong dito ng tungkol sa mga liligawan ba daw? Tatanong, oh, wag, wag ko nang itanong kung liligawan ba ni Kyle?
Wala. Hindi sino liligawan ko.
Si Blythe daw.
Ay, wow. Pinangalan niya talaga. Galing!
<laughs> Tinanong mo, tinanong mo eh. <laughs>
Uy! Uy!
So magsagutin tong date or pass, Andrea.
Wow. Parang tinanong mo na eh.
Ah, oo nga, natanong ko ba? Sorry na ba, binasa ko na.
<laughs> Hindi, okay lang. Ah, tulad ng sagot siguro ni Blythe. Pass for now.
Oh, pass for now.
Ah, pass for now. Kasi ano kami, masaya naman kami sa kung saan kami ngayon. Mag-best friend kami ngayon. At saka matagal nang hindi nakapasok sa buhay ko yung babaeng yan eh. Ngayon, kasama ko na. Masaya ako na makasama ko sa hindi lang sa sa serye namin pero sa buhay namin.
Oh, di ba? In fairness, oh, yung mga Marites, TikTok with Donnie.
Aalagaan na namin yun. Ah, gusto nila gawin namin yung su- super bass patawag doon. Yung tun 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 tun.
Oo. Ayon, wala, wala pa.
Oo, na-addict na kasi si Blythe sa trend na yun eh. Kaya ginawa din nila ni Belle ng FIBA.
<laughs>
Nanonood lang kami ni Donnie.
Oo, so wala pa yung version.
<laughs> Wala, wala. Paalis na din kasi kami nun.
Oo.
Saya nun! Super. Di lang kasi nakanood si Donnie sa first eh. Dapat kami apat na sa first. Tapos na-late kami ni Blythe kasi parehas kami galing trabaho.
Oo.
Na umabot kami sa unang laro, yung U S A versus Jordan ng halftime.
Kaya, ah, naisip namin, kausap ko si Donnie nun, alam ko kasi malilate. Malilate siya. So, nagte-text-text kami, sabi namin, sige, panoorin na lang din namin yung pangalawa para makahabol din si Donnie. So, nakadalawang laro nga kami, mas, mas maganda nga yung pangalawa eh, kasi tambak yung una.
Mm-hmm.
Pero yung, yun, masaya. Masaya nun.
Binabasa ko lang yung mga comment. Paano daw yung kiss cam?
Ay!
<laughs> Ayan, yung kiss cam daw po.
Bakit? Anong, anong pag-uusapan natin doon? Pinag-usapan nga namin yun ni Blythe dati. Yung parang, sa, sa sobrang ano ng ginagawa namin na teleserye, sa sobrang lalim, sa sobrang pa- madugo, parang nakakamiss din mag-romcom ah.
Oo. <laughs> Yung parang,
Nakakamiss din maging masaya.
hindi, okay, nice. Ano daw ang kanta mo for Blythe?
Marami.
Maraming marites sa akin talaga sa Kumu. Ay, patingin nga ng fingers mo.
Kaya nga eh.
May suot ka bang sing-sing? Ba't ayaw nilang tigilan yung sing-sing?
Wala.
Sa kabila. Oh, kanino daw yung suot mong sing-sing?
Secret.
Ano na? Ah, kanina pa nila inaano yan.
Tsaka na natin pag-usapan yan.
Oo. Pero nakita niya, oh, yung ngiti daw ni Kyle, yun na daw yun.
Oo.
Yung parang clover, ayan, nagbagsak ka tuloy.
Alam mo bang ikaw ang panaginip ko? Araw-araw kang tumatakbo sa isip ko. At alam mo bang ikaw ang nagpapasaya? Ngumiti ka lang sa akin at nahulog na. Anong magagawa?
Oo.
<laughs> Oh, in fairness, huli pero di kulong.
Oo.
Hindi ko...
Happy, happy. Pinakita ko na sa'yo.
Happy na kayo. Oh, okay na?
Happy.
Oh, at least napahappy mo yung mga nag-reinstall at nag-download ng Kumu for you tonight.
<laughs> Oo.
Yung Kiss Master!
Kiss Master, uh, yun nga, medyo na-announce na din na ngayon.
Mm-mm.
Secret.
Ano nga? Ay, napaisip tuloy ako.
Secret.
Nabago ba?
Secret.
Uy, sorry, sorry mga kapwa ko Marites. Hindi ko narinig. <laughs> Hindi ko narinig sa ASAP this time. <laughs>
<laughs>
Madamot, madamot daw. Ano nga?
Secret.
Hindi na daw mojo.
Secret. Ito naman.
Secret daw po. Pero meron.
Secret.
<laughs> Napakalito.
Oh, see you later.
Bye-bye. Hanggang sa susunod na episode ng Gusto Ko Yan. Thank you so much, guys.